Good morning! Welcome to my channel, Marlyn Lozano. Ayan guys, magluluto tayo ngayon ng ating chicken. Ang tinatawag na, ayan, malalaman nyo mamaya kung anong pangalan ng ating lulutuin guys. Kaya yan guys, samahan nyo na ako ngayong Lunes ng umaga, September 16 guys. Samahan nyo na. Ayan guys, magluluto tayo ng sagha. Ay, sagha. Gagamit lang ako ng half chicken, onion, and heel, and salt. Ayan guys, magpapakulo lang ako ng tubig. Ayan, chicken, onion, heel, at salt, at ang ating rice. Ayan ang ating gagamitin panghalo sa sagha, ang tinatawag na sagha. Ayan guys, ang gagawin ko naman ngayon ay sagha, 3 cup rice, 6 na heel, salt, onion, and chicken. Ibo-boil ko lang yan guys. Ayan, ready ng ating pot. Nagpakulo na ako ng tubig dito sa heater guys para mas madaling kumulo. Ayan. Buhusan natin dito para mabilis lang kumulo ang ating tubig para mailagay na natin ang ating chicken. Ayan guys, ilagay ko na ang ating heel. Ilagay ko na rin ang ating onion. Ayan guys. Ayan, maglalagay din ako ng 1 spoon salt. Ayan. Ayan guys, kumukulo na ng ating tubig. Ayan, ilagay na natin ang ating chicken. Ayan, lagay na natin ang chicken at takpan natin guys. Lulutuin natin ng 30 minutes. Ayan, 30 minutes guys. Ayan, lutuin natin ng 30 minutes ang ating chicken. Ayan guys. Chicken. Ayan, patayin muna natin. Ayan guys. Hango na natin siya. Ayan. Lagay natin dito para mailagay natin sa oven. Ito guys, gagamit ako ng kurkum. Ayan, kurkum guys. Ayan, gagamit ako ng kurkum. Lagay ko lang dito. Uy, ang dami na nalagay ko. Ayan guys. Tapos, lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Konting tubig guys. Ayan guys, nahalo natin. Gamit ako ng brush guys para i-brush ko dito sa ating chicken.
Lagay natin dito sa ating chicken. Tapos, lagay natin sa ating oven. Ayan, guys. Ang ating chicken. Nalagay na natin ng kurkum. Ayan. Ayan, guys. Ayan, guys, ang ating chicken. Ilagay, sininda na natin yung corn, guys. Ayan. Ilagay na natin dito sa loob niya. Ayan. Hinugasan ko na rin yung rice. Ayan. At ito po yung soup na naglaga natin sa chicken, guys. Ayan, guys, alisin lang natin yung mga sibuyas. Salaan lang natin siya, guys. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan. Itong sabaw ay, guys, ibalik din natin siya. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung rice. Ayan, guys. Tapos, lutuin natin ang ating rice. Ayan. Ayan, guys, lulutuin natin yung rice. Ayan. Takpan muna natin. Ating chicken. Ayan, guys. Luto na ang ating chicken. Ayan. Pinatay na natin din. Hindi ko pa pala napatay. Patayin ko nga muna. Ayan. Patayin na natin, guys. Yan muna. Ayan. Gagamit din po tayo ng paham. Ayan, paham natin. Ang ating aluminum, guys. Ayan, guys. Ilagay lang natin dito sa tasa. Ayan, guys. Ang ating rice, guys. Pulburan lang natin ng konting kurkum. Ayan. Konting kurkum, guys. Ayan. Kunin natin yung ating chicken, guys. Ayan, ang ating chicken. Ilagay natin sa top ng ating rice. Ayan siya, guys.
Ayan, lagyan na natin yung paham natin, guys. Tapos lagyan natin ng konting oil. Ayan. Usukan lang natin. Tapos natin takpan. Ayan, guys. Takpan na natin para bumango ang ating sagha. Ayan, niluluto kong sagha. Ang ginagamit natin sagha, guys. Sagha. Ayan. Thank you for watching, guys. Don't forget like and subscribe, Marlyn Lozano. At kung anong masasabi niyo sa aking niluto for today ay mag-iwan lang ng comment. Bye bye, guys. Thank you.